Makapangyarihang Diyos, tagapagbigay ng lahat ng yaman, sa umaga na ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Tulad ng isang magsasaka na nagtatanim ng binhi sa matabang lupa, nagtitiwala akong ang lahat ng aking pagsisikap ay magbubunga ng masaganang ani sa takdang panahon. Salamat sa mga oportunidad na ibibigay mo sa araw na ito at sa mga pinto ng tagumpay na bubukas dahil sa iyong biyaya. Panginoon ng yaman at kayamanan, alam ko na ang tunay na prosperidad ay hindi lamang nasusukat sa dami ng pera sa wallet o bangko, kundi sa kabuuang pagpapala na dumadaloy sa lahat ng aspeto ng buhay. Hinihingi ko ang iyong biyaya sa aming pamilya, sa kalusugan, sa relasyon, sa trabaho at sa lahat ng aming mga pangarap na nais naming makamit. Diyos na nagbubukas ng mga pintuan, ikaw ang susi sa lahat ng oportunidad. Tulad ng tubig na umaagos mula sa bukal patungo sa ilog, naway dumaloy din sa amin ang walang hanggang supply ng iyong mga pagpapala. Buksan mo ang mga daan na dating sarado at gawing posible ang mga bagay na tila imposible. Sa mundo ng negosyo, sa trabaho, sa mga investment, gabayan mo ang aming mga hakbang upang pumili ng tama at magtagumpay sa lahat ng aming ginagawa. Amang mayaman sa awa, natatandaan ko ang inyong pangako sa Deuteronomio eight eighteen na subalit alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang magkaroon ng yaman. Kaya naman, hinihiling ko sa inyo ang lakas, karunungan at determinasyon upang gumawa ng tama. Huwag ninyong hayaang maging tamad ako sa pagtatrabaho o maging makasarili sa mga nakukuha ko. Jesus, aking tagapagligtas, naway ang inyong pag-ibig ang maging dahilan ng aming pagtatagumpay. Hindi namin nais ang yaman para sa sariling kapakanan lamang, kundi upang maging instrumento din ng pagtulong sa iba. Gawing malawak ang aming puso upang maging generous sa mga nangangailangan at maging mabuting tagapangasiwa ng lahat ng ipinagkakatiwala ninyo sa amin. Panginoon ng mga milagro, nakikita ko ang mga taong nagsisimula sa wala pero nagiging matagumpay dahil sa tiwala sa inyo. Tulad ni Jose na naging pangalawang pinakamataas sa Ehipto mula sa pagiging alipin, o tulad ni David na naging hari mula sa pagiging pastol ng tupa, alam ko na walang imposible sa inyo. Kaya naman, nagtitiwala ako na ang aming mga simpleng simula ngayon ay magiging malaking tagumpay sa hinaharap. Espiritu Santo, turuan mo ako ng mga bagong skills at kaalaman na makakatulong sa aming pag-unlad. Sa mundo ngayon na mabilis ang pagbabago, kailangan ko ng karunungan upang makasabay sa mga bagong teknolohiya mga bagong paraan ng pagnenegosyo at mga bagong oportunidad na nagbubukas. Palakasin mo ang aming isip upang maging creative at innovative sa lahat ng aming ginagawa. Diyos ng hustisya, huwag mo kaming hayaang magkaroon ng yaman sa pamamagitan ng maling paraan. Ang mga pera na nakukuha namin ay dapat galing sa tapat na pagtatrabaho, sa mga produkto at serbisyong nakakatulong sa kapwa, at sa mga negosyong hindi nakakapinsala sa iba. Protektahan mo kami sa tukso ng corruption, ng pandaraya at ng mga shortcut na maaaring magdulot ng problema sa huli. Mahal na Ama, ipinapanalangin ko rin ang lahat ng mga kasama namin sa trabaho, mga business partner at mga kliyente. Naway maging win-win ang lahat ng transaction at walang nagiging biktima ng unfair na kalakaran. Gawing masaya at harmonious ang aming workplace. At naway ang success ng isa ay maging dahilan ng saya ng lahat. Sa financial planning namin, gabayan mo ang aming mga desisyon. Turuan mo kaming mag-ipon para sa emergency fund, mag-invest sa mga tamang lugar, at mag-budget ng maayos. Huwag mo kaming hayaang maging gastador sa mga hindi importante, pero huwag din kaming maging kuripot sa mga bagay na talagang kailangan. Bigyan mo kami ng balance sa pagitan ng pag-iipon para sa hinaharap at pag-enjoy sa kasalukuyan. Panginoon ng mga pamilya, naway ang aming financial blessing ay hindi maging dahilan ng gulo sa pamilya, kundi lalo pang pagkakaisa. Turuan mo ang aming mga anak na pahalagahan ang pera, magkaroon ng work ethic at maging grateful sa lahat ng nakukuha nila. Huwag mo silang hayaang maging spoiled o entitled, kundi maging responsible sa paggamit ng resources. Diyos ng mga bansa, alam ko na ang prosperity ng bawat pamilya ay nakakaapekto sa buong ekonomiya ng bansa. Kaya naman, ipinapanalangin ko na ang aming personal na tagumpay ay maging contributory din sa pag-unlad ng aming komunidad at ng buong Pilipinas. Naway ang mga business na aming magiging parte ay makagawa ng mga trabaho para sa ibang tao. Sa mga panahong mahihirap, tulad ng mga krisis, pandemic o economic downturn, naway hindi kami mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na kayo ang Diyos na nagbibigay ng solusyon sa gitna ng mga problema. Tulad ng mga Israelita na nakatanggap ng manna sa disyerto at tulad ng babaeng balo na hindi naubusan ng langis at harina, Alam naming may paraan kayong magbibigay ng supply sa aming mga pangangailangan. Jesus, natatandaan ko ang inyong sinabi sa Matthew six thirty-three, hanapin ninyo muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay sa inyo. Kaya naman, hindi ko makakalimutan na ang spiritual prosperity ay mas importante kaysa sa material prosperity. Naway habang tumataas ang aming savings account, tumaas din ang aming relationship sa inyo. Diyos ng mga henerasyon, naway ang mga blessings na makukuha namin ngayon ay maging foundation din ng prosperity ng aming mga anak at apo. Turuan mo kaming mag-invest hindi lamang sa stocks o real estate, kundi sa education, sa values, at sa spiritual inheritance na maiiwan namin sa kanila. Sa mga business competitors namin, bigyan mo kami ng healthy competition na nagpupush sa lahat na maging better. Huwag naming maging bitter sa success ng iba, kundi maging inspired na magtrabaho din ng mas mabuti. Sapat ang mga blessings para sa lahat at walang kailangang mag-crab mentality. Panginoon ng kalusugan, naway habang yumayaman kami financially, huwag mo kaming hayaang maghirap sa kalusugan. Paalalahanin mo kaming alagaan ang aming katawan na mag-exercise, kumain ng masustansyang pagkain, at magpahinga. Ang pinakamayamang tao ay walang kwenta kung hindi healthy. Sa pagtatapos ng bawat araw, naway maging grateful kami sa lahat ng natanggap namin, maging malaki man o maliit. Turuan mo kaming maging content sa kung ano ang meron kami ngayon habang nagtatrabaho pa rin para sa mas magandang bukas. Gawing simple ang aming puso kahit tumataas ang aming lifestyle. Makapangyarihang Diyos, salamat sa lahat ng opportunities na ibibigay mo sa amin ngayong araw. Nagtitiwala kami na ang lahat ng aming pagsisikap combined sa inyong biyaya ay magdudulot ng prosperity na hindi lamang material kundi holistic sa pamilya, sa kalusugan, sa relationship at sa spiritual life. Gamitin mo ang aming prosperity bilang testimony sa iba na kayo ay isang Diyos na nagbibigay ng abundant life sa mga nagtitiwala sa inyo. Naway sa lahat ng aming tagumpay, ang inyong pangalan ang maluluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at source ng lahat ng yaman. Amen.